And nakarating nga tayo dito sa Rotorua na kung sa atin tayo magmumula sa Wellington ay abutin tayo ng 5 hours. Pero dahil nasa Hamilton tayo, nakarating tayo dito ng after 2 hours. And na-witness nga natin ang bango-bango ng Rotorua kasi yung tubig dito parang ano bang amoy yun? Parang pusali, parang amoy espalto, ganun, ganun ang amoy. Tingnan nyo naman, kumukulo-kulo. And kahit nga mabaho, syempre may magandang place dito, ang Government Garden. I love it.
At kung hindi nyo pa po napapanood, panoorin nyo po yung sinundan ng videong ito, okay?
Pero yung mga halaman na malapit dun sa lake, sobrang dry na. Sunog na nga. Kulay itim na ang mga parts. Hindi ko alam kung gaano kainit yun. And buti na lang nga hindi naaapektuhan itong garden. At ayan yung lake. Tapos ang mga halaman, tingnan naman ang usok. And syempre, next destination tayo. Ang 3D Trick Gallery. Dito rin yun sa Rotorua. Ang dami palang pasyalan dito. And explore na natin yan. Let's go! Tama ka nga ang gulo. <laughs> Doon sa frame. Para model. Susugal. Yun. <laughs> Mag...
Nakalutang sa diga, di diga.
Oo. <laughs> Yee! Dapat na ilaw sapatos namin. Ay, dada na dyan.
Picturean din eh.
Yun, kababayan. Yes, madami pong Pinoy na mamasyal din dito.
And ito yung shop nila. And entrance nga pala dito ay $22 each. So, okay-okay na rin yon. Pero medyo masikip yung place. Medyo nagkakaagawa ng space para sa picture-picture. Kailangan mong intayin yung iba. Pero yung iba hindi na nga nag-iintay kasi excited na.
And sabi nila may balak silang lumipat sa ibang venue para mas maluwag nga. Pero hindi natin alam kung saan yon.
Meron naman silang mga guide kung saan ka pwesto. Pag nagpicture ka, dapat kasi ay tama yung pagpipicture para makuha yung 3D nga. So, may guide at saka may example. So, gagayanin mo na lang yung kung anong iyong pwedeng gawin sa iyong picture. Siyempre, ito yung picture picture.
Oh, diba? Enjoy. And kung may napansin kayong paulit-ulit na picture, syensya na. Duling na duling na po mag-i-edit si ako yon. And paglabas nga ito, makikita natin yung farm. Pero kakaunti yung mga animals kasi parang ginagawa siya. So, tingnan natin kung makakapasyal na tayo dyan soon. At marami talaga mapapasyalan dito sa Rotorua and it's uwi on time.
Mais.
And tumambay nga muna kami dito sa terrace at may dala kaming mais. Dito kami merienda-merienda ng mga mangungut-ngut and let's go. Let's go, let's eat pala.
May baby na kami. Ah, biyabit talaga. Itaas mo yung katulad kanina.
No.
Oh. <laughs> Ano, nagpa-practice ka na? Bebe! Patawanin mo, Rapa. Rapa, patawanin mo.
Tawa, dali.
Ga.
Oh.
Sama.
Oh.
Ay, chika, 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 chi. Eh? Ay, chika, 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 chi. Ay, chika, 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 chi. Ay, chika, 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 chi. Ay, chika, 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 chi.
Bigla eh.
Ay, chika, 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 chi. Yan, dalawa na ang baby.
Oh, baby pa.
<laughs> Ang lago ng buhok.
Baby.
Meses!
Ang lago ng buhok mo.
Alin ang mas matanda dyan?
Ayan, are.
Yan, 4 na araw.
Ilang buwan na yan?
Ah, magtatatlo din.
Pares lang sila. Mag-aapat.
Ah, mag-aapat na pala.
Oo, kumare.
Oh, sabunutan.
Sabi na tayo, kumare.
<laughs> Wag ko lagi.
Ay, lalaki. Babae.
Diba eh, kaya nga kumare eh.
Aba, eh, bulaklakan.
Kumare! Mekos-mekos na tayo.
<laughs> Oy, gusto mo, Rapa? Rapa, gusto mo ga?
Mekos-mekos tayo, kumare.
<laughs> Pang ilan na yan?
Ano, nahawakan ng kamay.
Pang ilan na yan nila?
Isusubo.
Ay, dagadang, dagadang. Ay, oh, nag-uusap ang dalawa.
Oh, dali, usap.
Kumare. Deng, dagadang, dagadang.
Usap, dali.
Nakita mo ba si...
Eko.
Oo, kita ko may kasamang babae.
<laughs> Ay, naku, mare.
Nako, kumare. Eh, bantayan mo yung iyong jowa na.
Oh, naungol nga eh.
Ay, dapat ay English, English.
Ayan, nakita mag-English. <laughs> Deng, dagadeng, dagadeng, deng, deng. Kagatin mo, bebe.
Pero mas mabuti ari si ano.
Oh, kagat, kagat.
Ay, isang upo ko ng puti, are. Baka ano
Kita mo, gari, ay, oh.
Abno ka, nakabidyo tayo.
Ajigijing, ajigijing.
<laughs> Baka ano ba masabi mo?
Ay, kumare, nakita ko si kumpare.
<laughs> Oo, mare.
Kasama si kumare. Nako, Diyos ko, bantayan mo.
hindi.
Oh.
<laughs>
Tingin, ining lagi siya nakatitig dito pagka nakikita sila. Sabi niya, pingin naman akong buhok.
Buko.
<laughs> Kalbo kasi ako.
Ay, kakagatin. <laughs> Yummy!
Ay, tawa-tawa siya.
Yummy ba? Yummy?
Natawa gari, natawa.
Oo.
Hindi ko na rin ako.
Ang hapon eh.
Alalalala. Ala, saglit nakatingin ako, naglalaway na. Oh.
Nasi na Marisa, nandun pa rin.
Wala, umaga. Oh, bakit?
Ako,
<laughs> Sabi kayo.